Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat! Ayan, day off natin today. Mag-vlog tayo. Gawa tayo ng content para may ma-upload tayo. So for today's video guys, nandito lang tayo sa bahay dahil umuulan na. Ayan, nakita nyo, umuulan na. Basa na yung lupa, basa na yung semento ng daan dahil umuulan na nga. And ramdam na ramdam na naman namin ngayon yung lamig ng panahon, yung weather. Alam nyo yon. Ayan, dahil umuulan ngayon at gumala na tayo kagabi dahil nga day off natin ngayon, kaya napagala tayo kagabi dahil nga pag alam ng mga friend ko na day off kinabukasan, ayun, ang gagalgal din manggala. And actually ako rin ang unang nag-message sa kanila na uh, labas kami, lakad-lakad, ganon. So, pero ang plano namin ngayon is magkita-kita kami mamayang gabi. Pero I'm not sure kasi nga puyat ako. And umuwi kami mga alas tres na ng madaling araw or almost three, eight, almost three thirty A M na ako nakauwi dito sa bahay. And uh, yun na nga, hindi ako basta-basta nakatulog. So nakatulog tayo ng mga uh, nakatulog tayo ng mga six thirty A M na ng umaga <laughs> guys. Grabe. Sa kakapanood ko ng mga uh, mga videos sa uh, Facebook. Nanood po talaga ako ng mga ano sa Facebook, yung mga ibang uh, content creator, and then uh, nanood din ako ng mga reels kung ano pwede kong, alam niyo yung ma, ma, masabayan ko sa mga reels sa Facebook. Kasi alam niyo naman guys, nahack yung Facebook natin and kailangan natin gumawa ng panibagong ano, uh, panibagong uh, kaganapan na pwede nating maipost sa ating mga uh, dapat i-post sa ating Facebook, like mga reels, like mga everyday content na kahit hindi naman uh, uh, totally content talaga. So ayun, kaya napuyat tayo. Eh, nagising ako na mga twelve forty-five. Kung tagal ko nagising, twelve forty-five, puyat pa. Puyat pa. Anong oras ako nag- nakatulog? six thirty na yata ng umaga.
Bakit? Asan ka galing?
Hindi, ano, gumala ako, um- umuwi ako three. Hindi naman kami nag-inuman.
Ah.
Tapos, kakapanood ng ano, Facebook. So, alas, ano na ako natulog? Alas sais media na, mga alas sais, ganyan.
Mm, alas sais na. Ah, okay na yun.
And then, yun na nga. Puyat ang lola nyo, puyat ako. And, ayun, bumili rin ako ng uh, uulamin ko for today. And instead na nag, nagkikrave ako ng uh, Sitaw. Iba yung nabili ko, hindi sitaw. Kasi nung actually nung papauwi ako kagabi, ah, dumaan ako sa supermarket dahil nga bumili ako ng pandesal, at least pang, ah, breakfast ko. So nakain ko na yung ano kanina, yung pandesal, tsaka nag-coffee na ako kanina. And then balik tayo sa kagabi. Nakita ko ang daming sitaw sa supermarket. So sana bibili ako, pero naisip ko, gumulo sa isip ko kung ano yung isasahog ko. Ah, baboy ba or manok? Kasi alam niyo naman pag ano, mas masarap talaga yung baboy ang isasahog sa mga ganyang adobo-adobo na mga gulay-gulay. So sabi ko, bukas ko na lang pagdesisyonan. And then, ayun na nga, ah, after nun na mga one A M na, one A M na dito sa time namin, is bigla akong, ah, nag-message sa, sa isa kong friend, which is nagsisend na sila ng mga message sa group chat namin, ah, na nag-aano sila na gumala kami, tambay-tambay kami, kasi nga alam nilang day off namin ngayon. So, puti ko talaga no, puti ko talaga guys, sa totoo lang. Dahil sa ginagamit kong sabon. Tapos yun na nga, balik tayo, um, nag-message na rin ako ng personal sa friend ko na sabi ko, Day, nasan ka? Ganyan, ganyan. Sabi ko, punta tayo, ah, punta ako dyan, gala tayo, ano tayo, lakad-lakad lang, ganyan, ganyan. Sabi, sabi naman, sabi naman ng friend ko, okay, go, punta ka na dito, ganyan, ganyan. So, gumala kami, and then pag uwi ko, nakapag-desisyon ako na bumili ng baboy at silipin doon sa supermarket na pinuntahan ko na pinagbilhan ko ng baboy kung meron bang sitaw. So, ayun na nga, sad to say, walang sitaw doon sa pinagbilhan ko ng baboy. So, ah, nakita ko toge lang. So, toge ang binili ko. And then, sabi ko, hindi ko pa naman alam kung paano lutuin talaga exactly ang toge na adobong toge or ano, ginisang toge. Ah, ikumpara sa sitaw. Kasi ang sitaw kasi madali lang. Toyo suka lang, parang igigisa mo lang, ganyan-ganyan, parang adobo lang style din. So, ang alam ko, iba yung, ah, procedure ng pagluto ng toge at saka pagluto ng, <clears throat> ng, ah, sitaw. Although, pareho lang sila ng ingredients na merong, ah, al-, ah, sibuyas tsaka, ah, ahos. Pero sa ano kasi, sa, ah, tawag niyan sa toge kasi, di ba may carrots pa, and hindi ko alam kung may luya ba, dapat ba lagyan ng luya. So ayun, hindi ko alam. So ang binili ko lang sibuyas, kamatis, and, ah, bawang. Yun ang, ay, hindi ako bumili ng bawang, yung carrot pala, carrot. So Meron naman kasing bawang dito, so hindi ko alam kung lalagyan ba ng siya ng suka or toyo. Hindi ko alam, basta ang alam ko parang tubig lang siya ganun and mantika ganyan. So ayun, i-search ko na lang mamaya dito sa Facebook kung ano talaga yung uh, procedure ng pagluto ng tsoge. So guys, ang puti ko talaga guys. Ang puti ko talaga, totoo sa totoo yan. Maputi talaga ako at saka maraming nagsasabi dito na maputi ako lalo na pag naiinitan ako. Nagpipinkish po talaga tayo and look at my skin naman sa aking face. Talagang medyo artist tayo tayo ng balat. Eme, char lang, char, char lang, char. So ipapakita ko sa inyo ang uh, weather ng uh, dito na naka-stay tayo dito sa balcony kasi medyo uh, umuulan. Uma, hindi siya maulan, umaambon na siya pero yung mga tao talaga laban. Laban kahit umaambon, ayan. Sugod sila lang sa sugod sa ulan. So ipapakita ko sa inyo ha. So ayan guys, nakita niyo naman, basa yung daan, basa yung semento kasi nga kanina, hindi pa ako nagbibideo kanina, medyo umaambon na. Eh napapansin ko dito kasi nga nandito rin ako sa balcony, kung titingnan ko titingin ka sa ano, sa taas, sa ano, dito sa kalangitan, makikita mong may umaambo, umaambon. Kung hindi ko alam na hindi ko alam kung napapansin niyo ba na parang yung ano ng uh, ulan, ambon. Ayan. Tingnan niyo lang ng mabuti guys. Ayan, medyo talagang uh, umaambon talaga siya pero hindi siya ganoon kalakas. Dahil lang din siguro sa dala ng hangin, ayan. Dito tayo sa kabila. So ayan, napapansin niyo, di ba? Basta talaga yung ano. Kasi guys, kung hindi umaambon, syempre makikita nyo, tuyo talaga yung ano, tuyo yung uh, semento. Pero tingnan nyo dito, oh, yung mapapansin nyo, sa ilalim ng mga sasakyan, sa ilalim ng mga sasakyan, medyo tuyo, oh, ayan. Pero dito, kahit nandito ako sa balcony, nararamdaman ko yung ulan, ayan. Nararamdaman ko yung nababasa yung kamay ko. Ayan. Dahil isa lang yung daanan dito, yan, dyan lang daanan. Nagko-cause siya ng traffic pag mga ganitong oras na, nagko-cause siya ng traffic kasi nga, isa lang yung daanan, nababasa talaga ako dito guys, ayan. Pero tingnan niyo yung mga tao, sugod ang sugod sa ano, sugod ang sugod sa ulan. Ayan, tingnan niyo naman. Maganda rin yung weather ngayon kasi medyo malamig, makulimlim. Ayan. Diba? Ang ganda ng ano namin, ganda ng lugar namin dito. Ayan. Medyo maaga pa kasi guys, kaya yung, yung sikat ng araw, medyo ano pa siya, makulimlim siya. Kung dito sa baba ng part, mga ganyan, makulimlim siya.
Pero hindi siya ganun kakulimlim talaga. Pero may ambon. Ayan, tingnan nyo yung isa, yung babae nagpapayong ha, oh, yung babae nagpapayong, ayan. Nagpapayong siya kasi umulan talaga. Pero yung ibang tao talaga, sugod ng sugod sa ulan. Ganyan sila kap-, ano. Oh. Diba? So ayan, actually nagpapasounds ako dito sa aking room. Ito yung room ko, hindi pa ako nakakapagligpit ng mga, nakatupi na siya pero hindi ko pa siya nalalagay sa aking, ah, cabinet kasi nga, eto, nag, katatapos ko lang kasi while ago, like mga thirty minutes katatapos ko lang mag-live sa aking YouTube, and then ngayon, nagbablog ako, gumagawa ako ng content para may ma-upload tayo again sa ating YouTube at saka sa ating Facebook. And then later on, mag, ah, gagawa tayo ng mga reels. Ah, doon tayo gagawa sa TikTok. Then isa-save ko muna and then i-upload ko sa aking Facebook and YouTube para naman kahit papaano may ganap tayo. Ayan, so hindi ko talaga alam guys kung pupunta ba ako mamaya sa, sa friend ko kasi pag hindi ko, I'm not sure talaga, pero, pero siguro fifty-fifty. fifty-fifty talaga yung decision ko na pumunta doon kasi nga parang ang sarap humiga or matulog ng maaga. Pag ganito ako na may ano, ah, may, may ano na panahon, maulan and then maulan and then ang hangin. And then plano kong lumabas lang, bumili lang sa mga supermarket ng mga pwede kong mabili or needs. Pero parang alam nyo guys, may pinag-iipunan kasi ako na parang hindi ko kayang ma-achieve ng maaga or madali kasi nga alam nyo sa ganitong panahon kasi, pag ganito talagang mga panahon na matumal ang trabaho sa trabaho namin, walang masyadong customer, walang masyadong nagbibigay ng mga tips, like for example mga ganyan. So ang hirap mag-ipon or mag-save ng money ng basta-basta, lalo na nagbabiyahe kami, nag-aano ako, nag-, namamasahe ako, ayun. So mahirap talaga yun. So ipapakita ko sa inyo yung ano naman, doon naman tayo sa sala and kitchen, ha? Pakita ko sa inyo. So ayun, nandito tayo sa kitchen. And tingnan nyo guys, sa pagliligpit ko, ang dami kong basurang naipon ngayon. And sabi ko sa mga kasama ko, later na natin itapon yan kasi sayang yung plastic, sayang yung, ah, basura na pwede pang ipasok dyan. And ayan na, yung bulalo ng niluto ng kasama ko is paubos na. Nasarapan ang lahat sa pagluto.
And actually, tinira din talaga ng, uh, tinira, tinirhan talaga kami ng uh, kasama namin, ano, kasama namin dito sa bahay na nagluto niyan. So sabi niya, kuha lang kung gustong, sinong gusto kumuha. So in short, nagluto siya sa pangkalahatan kahit walang share. Ganyan, walang share yung taong mga gustong manghingi or gustong kumain ng uh, kanyang niluto. So ayun guys, ito yung ano namin. Kung naaalala nyo, dito kami nag-party. Ayan, before nung New Year. Ito medyo madilim na kasi nga napundi yung ilaw namin. Yan yung ilaw namin napundi dito sa sala. And then, yung naririnig yung ingay, ayan yung washing namin ang maingay. Yan lagi yung maingay dito pag ano, may naglalaba. So ayan, balik tayo doon sa room natin and balcony para kahit paano makita ninyo ang aking room kung gaano kakalat. Ayan, nandito tayo sa aking room and ayan. Ito yung mga jacket ko guys. Ayan. Ito yung bago. Ito yung binili kong green and isang jacket kong black. Nasaan na yun? Hindi ko na alam kung nasaan. Siguro nasa labahan. And ito yung mga pinagtutupi ko na. Yung mga pinagtutupi ko na na hindi ko pa nalalagay sa cabinet ko. And ito yung speaker ko. Speaker na may microphone. And ito, ito yung ano. Actually, ito yung uh, karton ng lagay ng electric fan na ginagamit ko ngayon. Tapos yung mga nilagay ko dyan is yung mga uh, gamit ko like mga headphones and mga mga napag-ipunan kong uh, mga gamit na pwede kong uh, madala, like yung mga microphone na pang vlogger. Lahat marami, marami nang nalagay doon. Marami ko nang, marami na akong Marami na akong naipon ng mga pang, pang, uh, magagamit kong pang-vlog. So ayun, uh, tinatabi ko na siya para in case na mag, magpa-package ako, ipadala ko yon. And uh, sasabihin ko lang sa, sa, sa family ko, sa mama ko, sa papa ko, or sa ate ko na huwag galawin yung uh, paggamit ko ng vlog kasi in the future, pag umuwi tayo ng Pilipinas or mag-good tayo, mag-for good tayo, or magbakasyon tayo, may magagamit tayong maganda at matino. And to be honest, nag-order na rin ako ng, ng drone. Kasi alam niyo naman sa Pilipinas, okay gumamit ng drone. Kasi dito sa Dubai, hindi pwedeng gumamit ng drone. Hindi basta-basta pwedeng gumamit ng drone dito and bawal. Hindi ko alam kung bakit bawal, pero ang dami nagtitinda ng drone dito. And mas mura ang drone dito kung dito ka bibili.
Ah, hindi katulad sa Pilipinas na medyo mahal talaga pag doon ka bumili ng drone. And bumili rin ako ng mga microphone vlogging, meron na rin akong isa and umorder din ako ng panibago para at least kahit papaano meron tayong kapalitan. And bibili ulit ako ng another microphone na pwede kong magamit. Yung may mga clip-clip tapos na parang may mga feathers. Ayun ang bibili ko, plano kong bilhin soon. And then, ayun, marami na akong mabibili. Then bibili rin ako ng isang um, ring light na malaki and square lights na malaki ka, para kahit papaano yun na nga may magamit tayo in the future pag nag-for good tayo sa Pilipinas. Ayan, so ayan guys, kung napapansin nyo, ang dami naming labahan dito. Hindi pa, yung balcony namin, not like before guys, na meron kaming ano dito, uh, salad chair na pwede kami makatambay dito. Mer meron kaming table dito. Pwede kaming makatambay dito. Like mga ganitong mga panahon, mag, uh, magwi-win, uh, winter or ngayon pwede kami makatambay-tambay dito, pwede kaming makainom-inom dito. But now hindi na kasi nga napuno na ng mga sampayan and hindi ko naman sila pwedeng pagbawalan din. Hindi naman ako may-ari nito, although ako lang pinagkakatiwalaan ng may-ari dito na bilang mayordoma, pero <coughs> hindi ko na siya kinakarir, not like before na kinakarir ko kasi ayoko ng mali, ayoko ng madumi, and ayoko ng kalat. Pero ngayon dahil nga iba-ibang tao na yung malabas-pasok dito, lalo na pero mga staff, bawal po talaga actually ang bisita dito kasi puro nga mga babae ang nakatira dito. So ayun, dahil nga puro mga babae and lagi silang laba ng laba. Ayan, ang dami naming labahan and ang daming tambak doon ng mga luggages like mga maleta nila, mga pang uh, binabagahe nila, ganyan. So mga naiipon nila galing sa kani-kani kani-kanilang mga uh, pinaglilinisan na bahay. Ayan, so ayun. So that's it for today, guys. Thank you so much. And please don't forget to like, comment, and share. And lalo-lalo na sa pag-comment ninyo para kahit papaano na-appreciate ko kayo at nababasa ko kayo sa uh, mga comment section ninyo. And para ma-replyan ko din kayo. And nasa-shoutout ko kayo, most importantly, nasa-shoutout ko kayo sa ginagawa kong live every day or every other day na pagla-live natin sa YouTube. And please don't forget to click the bell notification para updated kayo sa lahat ng mga aking ina-upload. And thank you guys. See you all my next vlog. Bye. I love you all. Bye.